Kim at Paulo spotted na naman at tila walang kapaguran. Kahit na nga kadadating lang ng bansa nina Paulo Avelino at Kim Chiu galing sa kanilang shows abroad ay hindi napigilan ng dalawa na mag-jogging na magkasama. Ngayong umaga nga ay may nakakita sa dalawa na magkasamang nag-exercise. Parang hindi naman napagod ang dalawa at kahit may mga prior commitments ay hindi talaga nila nakakalimutan ang mag-bonding. Ayon pa sa mga fans ng dalawa, pagkaibigan mo si Kim Chiu at Paulo Avelino ay tila mahihiya kang hindi kumilos at tamarin kasi naman walang kapaguran ang dalawa. Hindi ata uso ang jetlag kay Kim Chiu at Paulo Avelino dahil mas gusto nilang ikilos ang kanilang mga katawan. Ayon pa sa isang fan, ito na talaga ang paboritong bonding ng dalawa na siya namang totoo dahil hindi ito nawawala sa kanilang Sunday routine. Samantala, umaasa ang mga fans ng dalawa na patuloy nating makikita unti-unti ang kanilang genuine connection. Kahit matagal pa yan ay walang problema sa KimPau fans dahil tiwala silang may respeto ang dalawa sa kani-kanilang sarili. Anong masasabi ninyo sa balitang ito? Comment down below. Maraming salamat sa panunood.